Kaya, pasok tayo. Huwag tayo natatama yung helmet at sayang magagasgas. Oh. Ganda oh. Sa pine, mga pine tree. Dito pa ikot. Subukan ko magpalipad ng drone dito. <laughs> Thank you, mama, thank you. Gusto kong matutong mag-drive. Yo, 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 what's up? And today, Sunday na naman. So, libot na naman. Punta ako ng MALICO, Pangasinan. Punta tayo. Samahan niyo ako sa aking ride puntang MALICO, Pangasinan. Eh, may bagong ano din eh, libutan. Parang overview. So, subukan natin kung paano magpunta doon. First time ko mapupunta doon. Tinignan ko sa map, ang kilometers eh, from dito sa Cabanatuan ay 107 kilometers. So malapit lang yun, mga 2 to 3 hours lang. Tingnan ko na sa Jose, titingnan ko na lang ulit sa map kung paano pumunta doon. Okay, let's go! Ito ang isang pinakasikat na kalsada dito sa ano eh, Muñoz. Itong tapat ng CLSU. Tingnan nyo naman yung mga ano, puno-puno. Oh. Nakapagitna siya. Yung sa taas oh. Talagang nasasakop niya buong kalsada, kaya malamig. Bata pa ako, nakikita ko na yan. Eh, CLSU. Dito na tayo sa San Jose. Na-traffic pa ako dun sa ano, sa crossing nila. Tinignan ko sa map, mga 1 hour and a half pa. Mga 1 hour 20 minutes na biyahe. So malapit na. <clears throat> Dito na tayo sa Lupao. And may nasundan na naman yata tayo ng libing. Pangalawa na to. Doon sa San Jose, may nasundan ako kaya na traffic ako doon eh. Dito rin yata. Ayun na, Lupao na tayo. Yes, Lupao. Ah, okay. So dulo na nga ang Lupao. Umingan na kami Pangasinan, no? Yeah! Umingan, Pangasinan! Ano kaya tulay ito? Taas ah. San Quintin na tayo. Baka dyan sa isang bundok na yan ang ano, ang MALICO. Anong lugar naman to? Welcome to San Nicolas. San Nicolas na. San Nicolas. I love Nining.
Nueva Vizcaya na to. Ay, I mean Nueva Vizcaya Road. Pwede ako lumusot sa Nueva Vizcaya dito eh. San Nicolas. Ito yung bayan. Bakit na yata ito ng ano, MALICO. Kasi ano na siya eh, liko-liko. <laughs> MALICO, Pangasinan. Kasi ang kalsada, liko-liko. <laughs> Oh, ito na nga yun. Papunta tayo ng view deck. Last na check ko sa map is 8 kilometers pa daw. Gusto kong matutong mag-drive. Ay, galing oh. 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 Ganda oh. <clears throat> Ganda oh. Sa pine, mga pine tree. Dito pa ikot. Subukan ko magpalipad ng drone dito. Merong community na dito. Hahanap tayo ng ano, nagtitinda ng gasolina. Tumaliko. So kaliwa pa, diretso pa tayo. 2 bars na lang tayo. Na-underestimate natin yung ano, yung layo na to. Ah! Sharp curve. Daming ano ha. Daming scandal. Ay, scandal. Daming vandal. Nakapauwi na sila. Ako, papunta pa lang.
A few moments later.
Okay, andito na tayo. Nagkarga pa tayo ng <laughs> buti may gasolina dito. So may papasukan pala sa loob, Nature Park. Park muna tayo. Palipad ng drone. Then pasok tayo dun sa loob na pasyalan. <clears throat> Nakapagpalipad na tayo ng drone. And papasok tayo dito sa park. <clears throat> Nandito daw yung isang tangke na naiwan ng World War II. So titingnan natin kung ano yung tangke na yan. Tingnan natin kung magkano bayad dito sa Welcome to Mangili Tindaan Historical Nature Park.
Ilan peso, sir?
30 pesos po.
Last motor, sir. Isa lang?
Opo, isa lang ako.
Last motor, sir?
Magkano po sa motor?
10, sir.
Ah, okay. So, may 10 pesos pala sa motor. <clears throat> Ito po. Thank you po. Okay, 30 and 10. So, ano ba ang makikita dito? Sa loob ng park na to. Daming pine tree, oh. So, dito step pa lang. Mapapalaban ka na sa step. Step no, step no. Hindi ko na tinanggal helmet ko para dito lang tayo maglagay ng GoPro. So, dito muna tayo dumaan. <sighs> Ayun yung tangke, oh. Puntahan natin. Dito muna tayo sa <clears throat> eating area. Ah, okay. Dito yung camping area nila. Pwede mag-camp dito. May mga upuan. Oh. Parang nasa Baguio ka din, ah. Mga park na ganito sa Baguio, eh. Marami-rami din na upuan. Oh. Pwede nga mag-picture-picture dito. Oh. Para remembrance na nanggaling ka dito. Okay. World War II na tank with Japan. Flag ng Pilipinas sa US. <clears throat> Sir, pwede pumasok sa loob nun? Ah, okay.
Pasok tayo. Pwede pala pumasok sa loob na to. Ah, may daan dito? Ah, ito pa. <laughs> Thank you ah. <laughs> Ah, ito yung loob nun. Oh. Loob tayo ng tangke. Yeah. Yeah, pasok tayo. Huwag tayo natatama yung helmet. At sayang, magagasgas. Oh. <laughs> Ito pa yung loob na ito. Oh, first time ko nakapunta dito sa loob ng tangke ah. Saan sila pumipesto dito? Pag bumibira, tag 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 tag, ganun eh. Oh, dito siguro sa taas na to. Oh. Dito ang picture picture. Dito sa tuktok. Oh. Yan, pag nakita nyo, dito sila nagpi-picture picture. Meron pang parang ano dun oh. House tree. Ayun. So, hi guys sa vlog ko ya.
Hello po.
<laughs> Thank you. <clears throat> Hanggang dito pa yung area. Okay. So kung magjojowa kayo katulad nila oh. Maganda magkasama dito. Basta sticker. Hi guys sa camera natin basta. Shout out. <laughs>
Nathaniel Evangelista.
Yung kaibigan natin, naging kaibigan natin. Okay, so yun lang yata dito. At gagabihin tayo pag hahapunin tayo. Pag di pa tayo umuwi. So, punta po kayo dito, malamig. Medyo malayo dun sa... Medyo malayo. Tapos eh, only banking. <laughs> Only banking dun sa papunta dito sa MALICO. <clears throat> Pero masarap. Maganda kung may kasama dito eh. Kung mag-isa ka nako, medyo bore tulad ko, medyo boring. <clears throat> So, pauwi na tayo. At kakain muna. May nakita ko dun na ano eh, canteen sa gawi dun. Kain muna tayo dun and then diretso uwi na. Okay. Ang ganda ng kanin nila oh. Violet. <laughs> Susustansya pa. Kain na, kain na muna. Kain na muna. Kuya, pag naglibot pa sa mga ganyan, mag-ano dito?
Opo. Environmental fee po.
Mag-environmental fee. Try natin dito para at least sulitin na natin. Japanese shrine na to. So mag-login tayo dito.
Login, bayad 20. Cabanatuan. Okay. Nueva Ecija. Natin kung ano makikita dito. Ano yung makikita dito sa Japanese Shrine? Ito, ano naman dito? Okay. Oh. <clears throat> Paunawa, bawal magkalat. Japanese Shrine. Hindi ko alam kung bakit may Japanese Shrine. Sabihin, umabot talaga yung ano dito. Yung gera. Dito sa ano, MALICO. Pasong Salaksak. Pinitayo alang-alang sa mga kawal ng Pilipinas, Hapon at Estados Unidos ng Amerika. Nakipaghandog na kanilang mga buhay dito ng ikalawang digmaan. 3,200 soldier. Erected on May 1978 pa pala to. People of MALICO. Wow, buti na ano nila to. Na-maintain. Ine-develop yung lugar, oh. Oh. May mga community na dito. Nasa bundok. Pag dito ka, kitang-kita mo yung barangay ng MALICO. Yun, oh. MALICO National High School. MALICO Elementary School. Hindi ko alam kung saan yung park dyan. Baka malayo pa, doon pa. Uwi na tayo. Uwi na. Napansin ko sa mga pictures ng mukha ng mga tao dito, parang mga taga Mountain Province na rin. Para rin mga Igorot. Halos pare-pare sila ng ano, ng tsura. <laughs> Okay, dito na rin magpapaalam ang ating MALICO trip. MALICO, Barangay MALICO, San Isidro, Pangasinan, parang ganun. Maraming maraming salamat po sa mga nanood at mga nanonood pa ng aking vlog. Sa aking day off vlog. <clears throat> Tuwing day off ay maglilibot tayo. Okay. So yun, till next time po uli. Mag-iisip uli kung saan pupunta sa mga susunod. 3, 2, 1, go!